What's up, what's up? Welcome to my vlog. Panibagong review, panibagong content. This time, tayo ay mag-walking vlog. Kung nag-bicycle vlog na tayo, mag-walking vlog din tayo. Mula doon sa town, Stavanger town, pauwi. <laughs> So yeah, I'll show you more. Let's go! We are on a walking vlog again. Walking vlog dito sa town ng Stavanger, Norway. So ayan, may malaking hotel dyan. Ito yung famous na fountain. Maybe I can show you the fountain. Tatawid tayo. Pag tumatawid dito, pag may kotse man, hihinto ng kusa yan. So by the way, ito ay Sabado ngayon. So ganyan kakonti ang tao. Parang ghost town. <laughs> Ayan yung famous fountain. Kung saan maraming mga swan. Ayun, may lumalangoy na swan doon. So tuloy ang ating walking vlog. And dito, pwede ka magpakain dyan ng mga dyan sa mga yan. Pwede ka magpakain ng mga ibon. So, akyat tayo sa may taas dun dito para makita natin yung view. <laughs> Dito tayo. Para makita natin ang view ng Stavanger. Ayan, kusang humihinto yung mga sasakyan. Kasi ito maraming turista madalas kasi galing dyan sa hotel. So, akyat tayo dito sa stairs ng Tralala. Another walking vlog. Yeah. So, let's go up. Lapit tayo sa taas. Ah, kapagod. Nandito yung hotel. Kapagod yan. Pero, ayos lang kasi hindi mainit. So, hindi naman nakakapagod. Siguro nasa 13 to 12 degrees. Mga ganun, 10 to 13 degrees. Parang ano, madaling araw sa Baguio. <laughs> Ganun. So, dito tayo sa tuktok. Kung saan may mga upuan. May maliit na fountain. Dito tayo para makita nyo yung buong town. Buong town ng Stavanger. Ayan. So there.
Ayan, may mga turista. Ito yung pinaka-bus nila. Yan ang mode of transportation nila dito. Bus lang or taxi. Well, meron ding electric, ano, Sparky Cycle. Sparky Cycle is electric siya. Ito siya. Ayun o, yun, yung kulay green. Yung kulay green na mga parang bike. So, ayan, ang buong Stavanger. Doon banda is yung parang karagatan, yung port. Tapos dito, mga pag kung nakikita nyo yung mga bahay or mga establishment, parang luma pa rin. Kasi pinipreserve talaga ng Norway yan. Bawal kasi talagang i-renovate ng mukhang bago or modern. Tapos doon yung train station. Tapos yun. Let's continue to walk. Continue to walk. And tatakpan ko yung camera. <laughs> So ayan. Ito pa. Hotel na naman. Clarion Hotel. Stavanger. Tapos, pag ganito kasi pag sa Sabado, talagang chill ang mga tao. Usually wala talagang work. Sabado at Linggo. Walang work dito. Kaya ganyan, konti lang yung mga tao nasa labas. Kaya yung sinasabi ko, isa pang transpo. Yan. So, bus, taxi, or yan. Yun lang. Walang jeep, <laughs> tricycle. Sa Pilipinas, lahat ng pwedeng sakyan gagawing public transpo eh. Ganun sa Pinas. So, papunta tayo sa medyo malapit sa mga papuntang kabahayan na. Yung kaninang galing tayo, dun yung town. Ito mga, pero dito ayan. May mga building pa rin, pero papunta na tayo sa mga kabahayan. And ayan, meron din daan doon. May ginagawa dito na building. Something. So para hindi tayo tumawid, dito tayo sa underground. Mahilig ang Norway sa ganyan, sa tunnel. Para hindi tayo tatawid dun sa taas. Pero dapat pala tumawid ako para nakita niyo. So ito, Ang underground. Ayun na, yung other transpo. Na-vlog ko na yan eh. Nasa magkano din yan? Medyo mahal din. Siguro ang 10 to 15 minutes mo is 200 pesos na agad. 100 to 200 pesos. Diba? Parang nag-taxi. 10 to 15 minutes lang yun ah. Wala pa nga yata 15 minutes eh. Ayun. Yan tayo, hindi tayo tumawid. So ayan ha. Ayan siya. Ito na, mga kabahayan na dito. Mga houses na. Ayan. Hindi naman ako masyadong hinihingal. <laughs> Sakto lang. Sanay naman tayo maglakad. Ayan, mga houses na. So, houses. Ito. May swing na pambata. Swing. Alam, may nakaiwan. Pero, baka taga mga bata lang yun na taga dyan, naglalaro. So, ayun. Ang walking vlog. Walking vlog. From town pauwi sa bahay. Ako'y pauwi na ng bahay. And hanggang dun na lang. Maraming salamat. Maraming salamat sa panonood. Thank you so much. Hanggang dito na lang me. Please don't forget to like, share, subscribe. And always keep traveling, keep eating, keep praying. Hanggang dito na lang. Look up.